Yun, magandang umaga mga ka-journey. Uh, today's vlog ay uh, mag-change oil ako ng aking uh, motor. So yan, ito yung makina natin. Ali, hindi ko pa binabalik yung cover ng aking motor kasi nawala yung isang uh, washer or uh, stopper ng aking uh, fairings. So yan. At uh, ito yung langis na gagamitin natin. Yan, may nakakabit pang sticker. So ibig sabihin, uh, legit itong langis natin. Uh, Shell Advance Long Ride ito mga ka-journey, uh, ten W forty. At uh, yung recommended na takbo niya is uh, six thousand kilometers. Pero ako kasi hindi ko pinapaabot sa ganong takbo mga ka-journey. Kaya dapat uh, one thousand to one five lang is uh, change oil tayo para maging smooth yung ating uh, makina. So ayan. At uh, ito pala yung ating uh, mga gagamitin. Itong aking lagayan na plastic at nilagyan ko ng sapin para hindi kumapit sa ating uh, lagayan. Ito yung uh, close range na size nineteen. Ito yung uh, Y size eight millimeter na pangbaklas ng oil filter. Ayan, start na ako mag-drain mga ka-journey. Kailangan pihit-pihit lang. Pihit-pihit. At yan, yan na. Uh, tumagas na. Ayan langis natin at medyo malinaw pa mga ka-journey. Pero kailangan na nating magpalit para maging uh, smooth ulit yung ating makina. So ayan, hayaan ko lang tumagas. Ayan, binuksan ko na rin yung aking uh, dipstick para makasingaw pa yung langis. So yan yung langis natin. At uh, hindi pa naman ganong kaitim. Punas-punasan natin tong dipstick. Ayan. At uh, tanggalin ko na rin mga ka-journey itong uh, tornilyo ng ating oil filter. Yan, bali isang kamay lang gamit ko dyan mga ka-journey kasi uh, yung isang kamay ko is gamit ko pang video.
Okay.
So ayan, wala kasi tayong uh, videographer. So busy din si Missus Ilang para-paraan lang yan mga ka-journey.
Bola lang yan.
Ayan, at uh, kinakamay na natin. Isa-isa na nating tinatanggal ang mga tornilyo. Pihit-pihit lang, pihit-pihit. So ayan, hugot na natin yung pinakamahaba, sunod yung sa itaas, ayan, sunod yung sa ibaba. So ito na yung mga ka-journey. Ito na yung ating uh, oil filter na washable. So bali kailangan lang nating linisin ito. So ayan, tinatanggal ko na. Then nakikita naman na malinis, malinis pa yung filter natin kasi stainless to mga ka-journey. Kaya kailangan din linisin natin itong butas na to, yung lagayan ng oil filter natin. At saka, ayan, punas-punasan natin yung loob niyan. Saka kailangan din malinis yung butas na maliit mga ka-journey. Yan. Punas-punasan natin. Kailangan malinis yung basahan natin gamit. So ito, kailangan natin linisin itong butas na to. Dahil yan, daluyan din ng langis yan mga ka-journey. So kaya kailangan gamitan natin ng pangtusok yan dyan. So yan, at dahil nalinis ko na yung ating oil filter, yung ating mga ilalagay ulit. So ayan, malinis na. So ibabalik na natin mga ka-journey. Ayan, ay babalik ko na yung drain plug sa ilalim. So kailangan ang pagbalik nito mga ka-journey, ay idiin natin pataas din, pihit natin alalay. So kailangan pihitin natin siya hanggat ng ating kamay hanggat umiikot siya mga ka-journey. So gagamitan lang natin siya ng uh, tools kapag ka hindi natin mapihit. Then uh, kapakapain natin yung gilid ng pinakalabi nung sa block niya, yung sa drain plug. Kapag pantay na mga ka-journey, saka natin gamitan ng tools para maiwasan natin na malos thread yung ating mga thread ng ating uh, drain plug. Napaka-importante yan mga ka-journey. Kasi once na nasira yung threading, threading niyan, magiging cause yan ng uh, pagkalik ng ating langis. So yan. At uh, gagamitan ko na siya ng tools. Then ang paghigpit nito mga ka-journey is tamang higpit lang. Huwag natin ganong higpitan kasi mahirap. Ayan, pihit-pihit lang. Yung alam nyo tamang higpit lang na alam nyo naman na hindi, hindi masisira yung tornilyo natin. So pihit-pihit lang tayo, alalay lang. Pag alam nating mahigpit na, tamang higpit, uh, stop na tayo. So ayan, bali tapos na. So punas-punasan natin yung ilalim para yung langis ay uh, matanggal mga ka-journey. So ayan, at sunod naman na ibabalik natin is yung ating oil filter. Ayan na, lalagay na natin. Then lagay na natin yung uh, cover. Kailangan na uh, saktong-sakto yung paglagay natin ng cover mga ka-journey. So tingnan natin kasi yung mga gilid ng pinakalabi sa block at saka yung cover ng oil filter natin is hindi ang saktong-sakto talaga. So meron talagang lalagpas dyan ay uh, makikita mo na may lutang yung uh, kintab nung, nung block natin. So kaya kailangan tansyahin natin yung pagkakabit, alalay ang paglagay ng uh, tornilyo habang pinapantay natin. So ayan, isa-isa nating binabalik. Pihit-pihit lang ng kamay hanggang sa umigpit na siya. And kailangan pantay yung mga labi ng ating uh, block at saka nung cover ng oil filter yan. Yan yung kinakapa ko na yan. So yan.
So ayan, pantay na siya. So, pihitin na natin. Then uh, isa-isa. Ayan, pihit, mahaba. Ayan, isa-isang kamay, sa ibaba, pihit, off, adjust natin para pantay. Then saka natin na uh, gamitan ng tools mga ka-journey. Ang paghigpit dito sa ating oil filter cover is uh, tama lang din. Yung alam natin na hindi naman masisira o malulustrid yung ating tornilyo. Delikado din mga ka-journey kapag naputulan tayo ng tornilyo sa part na ito. Eh, mahirap magpa-machine shop niyan. Masyadong manipis yung block natin, baka masira na. Mangyari yan, magpapalit <laughs> tayo ng ano, ng uh, crankcase niyan. So yan, kaya dapat uh, tamang higpit yung bawat uh, tornilyo. Alam natin na hindi maglilik yung langis natin dyan. Total, uh, may gasket naman yan na uh, para dyan. So yan, punas-punasan natin. Ito na, malinis na rin yung ating uh, dipstick hole. So ilagay na natin yung ating uh, langis mga ka-journey. So may gamit pala tayong imbudo, yan, maliit na yung imbudo natin. Then uh, alalay lang yung lagay natin ng langis. Yan, utay-utay lang. So, yan, maganda yung langis natin na to mga ka-journey, long ride. Maganda yung ano niya, yung pagka-lubricant niya, oh.
Bola lang yan.
So yan, buhos lang, dire-diretso, alalay, para hindi matapon yung uh, langis natin. Yan, sa mga gumagamit pala dyan uh, ng uh, long ride, uh, recommended ko din sa inyo mga ka-journey dahil maganda din itong langis na to. Smooth yung makina natin dito kumpara sa gamit nating dating langis.
Hindi totoo yan.
Uh, ayoko na lang banggitin. So yan, uh, tapos na. So punas-punasan natin yung labi. Then uh, saka natin na uh, ibalik yung ating dipstick uh, cap. So yan. So ito mga ka-journey, kamay lang natin, huwag natin gagamitan ng uh, plies na para mahigpitan kasi masisira yung uh, ganda, yung kinis ng ating dipstick hole. So yan, sinukat ko na rin siya. So tamang-tama lang naman sa level niya. Kailangan pagsukat ng mga ka-journey is hindi natin ipipihitin. So ipapatong lang natin yung dipstick sa ibabaw ng butas. Doon natin malalaman kung anong sukat ng ating ton, uh, langis.
Bola lang yan.
So yan, tamang higpit lang dyan. Kamay lang dapat gamitin natin. Na, yan, punas-punasan natin. So yan, tatapos na yung change oil natin mga ka-journey ng ating makina. So ito namang langis natin mga ka-journey, Ay uh, isasali naman natin yung langis na tinanggal natin is isasalin ko ulit doon sa galon na pinagtanggalan ko ng langis. Kasi uh, ayan, ibibigay ko to sa kapitbahay namin na meron siyang uh, tricycle na ginagamit niya pangtinda ng buko. So yung pinaggamitan kong langis mga ka-journey, ginagamit pa rin niya yan kasi alam niya na malinis yung langis na tinanggal ko. So ayan, sasali natin dun sa galon na pinagtanggalan ng ating langis.
Ang galing! Ang galing!
So ayan, para maganda, hindi yung ibubuhos lang natin kung saan saan yung langis natin mga ka-journey.
Bola lang yan.
Eh, magiging dagdag ano pa yan, polluted sa ating mga ilog. So yan kami, malapit kami sa ilog pero hindi ako nagtatapon sa mga kanal ng langis mga ka-journey. Ginagawa ko, binabalik ko din sa galon na pinagtanggalan ko ng langis. So ayan, at uh, ito, ayan, talagang sinagad natin yan. So yung level ng langis ko dyan na tinanggal mga ka-journey is saktong-sakto lang din halos doon sa langis na isinalin ko nung nag-change oil ako nung March. So ayan, saktong-sakto pa rin yung bawas mga ka-journey.
Bola lang yan.
Oh, eh gamitin ka na naman.
Takip, boss.
Yun.
Salamat, boss. Okay.
So yan mga ka-journey, tapos na tayo mag-change oil. So yan, ito yung pinagamitan natin. O, diretso sa basurahan to. Ayan, di ba, malinis. So ayan mga ka-journey, uh, tinanggal din natin yung gulong natin sa unahan kasi magpapalit tayo ng brake pad. So ayan yung brake pad ko. Ayan yung brake pad ko sa harapan. So ayan, oh, manipis na. So bali ano na siya. Ah, uh, mag-aapat na taon na mga ka-journey, ngayon ko lang mapapalitan. So ito ipapalit natin. Ah, uh, G P C brand. Yan, pwede siyang pang Mio Soul. Pero ito yung ano niya sa likod. Uh, pwede siya dyan sa pwede siya sa T F X pangharap. T F X, uh, M T fifteen, N MAX, R fifteen version two, P D, Sniper one three five M X. So yan. So tatanggalin ko muna tong brake pad niya kasi may lock siya dito mga ka-journey, ano. Kailangan tanggalin to. So yun. Ano eh, medyo mahirap tanggalin to. Yung lock nung ano niya, tornilyo nung ano, hanger nung brake pad. Kaya nahiram ako ng long nose para mabatak natin. Dalawa pala yung lock nito mga ka-journey. Ito, isa. Grabe. Kailangan tanggalin din to.
So yun mga ka-journey, at uh, hindi ko na naipakita sa inyo kung paano ko naikabit yung aking brake pad dahil uh, malulubat na yung aking uh, cellphone. Ang aking video at maraming salamat sa inyong patuloy na suporta and uh, shout out sa inyo. Bye bye and thank you.